Hello mga kamuymoy, welcome back to my video. Ayan, bago ko lang siya labhan, pakita ko sa inyo. May nagbigay sa akin na galing sa Japan. Pero made in, alam mo na. Eto, ito yung price niya. So, mura lang siya. Ayan po, ibig sabihin yung Y five hundred yen. Ayan. Sa Japan galing siya. Ayan. Unbox ko lang ha. Mayroon na tayong pangtulog. At paborito nating pantulog. Ang, ang lambot po niya. Ayan. Mahilig po talaga ako sa mga ganitong outfit, lalo na paggabi. Yan. Yan lang. Malambot po siya. Dito nagtatapos ang video. Paalam!